Ito po si Sass Rogando Sasot. Kaya katulad po ng sinabi ko kanina, binoto, niluklok at sinuportahan po ba natin si Bongbong Marcos para tayo ay malagay sa frontline ng isang digmaan? Oo o hindi? Ang kailangan ba natin ay disgrasya o diplomasya? Mga kababayan, nalalagay po sa isang malaking panganib ang ating bansa at ang kinabukasan ng inyong mga anak at ng kanilang mga anak dahil sa maling desisyon ng gobyerno na ito. Hindi po natin alam kung ano ang nasa isip nila kung bakit nila ito ginagawa. Ito ba ay para sa bayan o para sa kanilang bulsa? Alam niyo naman po kung ano ang kanyang sinabi sa Australia, na ang Pilipinas ay nasa frontline uli ng isang digmaan katulad noong World War II. Hindi po ito ang kanyang ipinangako noong siya ay tumatakbo bilang presidente at nung siya ay sinuportahan ng bawat isang Pilipino at nang siya'y binigyan ng plataporma ng SMNI. Ang alam po natin ay nangako siyang ipagpapatuloy ang sinimula ng ating mahal na presidente na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya sinuportahan natin siya dahil siya ay nangako na ilalagay sa kabutihan ang ating bansa. Ang tanong ko po sa inyong lahat, nararamdaman niyo po ba na ang ating bansa ay nasa kabutihan? Papaano pong nasa kabutihan ang ating bansa kung patuloy po ang nangyayaring korupsyon? Si Ka Eric nakulong, pati na rin si Madam Lorraine Badoy dahil lamang sa pagtatanong kung anong nangyari sa pera ng taong bayan. Pera ba nila yan o pera ninyo?
Isigaw po natin lahat, hindi mo pera yan. Tama, dahil pera yan ng bawat isang manggagawa, bawat isang guro, bawat isang sundalo, bawat isang ina, bawat isang OFW. Ang pinamimigay nilang pera sa mga taong bayan ay hindi nila pera kundi pera ng bawat isang Pilipino. Ngayon, ang ginagawa nila sa ating bansa ay nagpapamudmod ng pera na tinatawag nilang ayuda. Pero di ba sa ating bansa, meron tayong kasabihan? Nasa Diyos ang awa, ngunit nasa tao ang gawa. Ang ginagawa nila ngayon ay ginagawa nilang pulubi ang bawat isang Pilipino.